Ang larawan nito ay nagpapakita ng bawat bata ay may kanya-kanyang talento sa larangan ng kultura at sining. Ano ba ang magandang dulot nito sa bawat kabataan? Ang sining ay isang magandang gawain upang mailarawan ang kahalagahan sa isipan ng mga batang katulad ko. Dito natin na ipapakita ang pagiging malikhain sa mundo ng musika at marami pang iba. Ang paglililok ng isang bagay ay masasabi din na isang talento at matatawag na malikhain. Ang kulturang Pilipino naman ay paraan ng pamumuhay ng mga tao na may tamang pag-uugali at ipakita ang magandang asal at disiplina sa lipunan. Ako, bilang isang batang may talento na may magandang layunin, hindi lamang sa pag-aaral, na ipatuloy na ipapamalas ang kakayahan at adhikain sa buhay. Ikaw, ako, tayo, paunlarin ang kultura at sining. Ako po si Jane Aishi Eblinatok, masayang mag-aaral ng kindergarten, Alaminos Elementary School, Kultura at Sining, naniningning ang bayan, pakilala sa batang may talento, ipagdiwang. Maraming salamat po.